Tawag namin dito, Project Ayos Ganda Valenzuela. Simula pa lang to. This is 2 weeks pa lang yung project. Kasama namin DPWH. To. So mga small works lang para lang malinis, maganda tignan at maging ligtas na rin. Tulong-tulong kami para mapaganda yung mga residential, or organize muna namin mga residential areas. Hindi masyado naayos yung mga sidewalk.
Napakaganda po ng proyektong yan na inilunsad ni Senator Win Gatchalian with DPWH. Nakita niya yung mga paligid na madudumi, simple problema. Pero kung maaalis talaga yun, napakaganda, napakalinis, malaking impact talaga, malaking tulong sa mga tao.
Kagaya nitong plant box. Nagiging tapunan na ito eh. So, aayusin lang para hindi maging tapunan. Drainage pero tinayuan ng bahay. Ganito, patag lang, patag. Kasi ang daming butas-butas, bako-bako. Alam mo ito, eh, ano ito, papatag. Makipag-usap.
Ako na po.
Ah, okay. Ay, ayos! Ayos! <laughs>